Mga kaibigan, welcome back po sa inyo. Pag-usapan natin ng mabilis yung laban ng Gilas dito sa Iraq. Mga kaibigan, talagang pinakaba rin po tayo. Buti na lang nag-experiment itong si Coach Tim Cone. Nag-small ball, nakaabot tayo at nakuha natin ang panalo. Kaya naman, hindi makapaniwala ang mga Iraqi. So eto na mga kaibigan, panoorin po natin mabuti. Masasabi ko sa first quarter, sa simula ng game mga kaibigan, ay talagang slow start na naman tayo. Buti tumama dito mga tira ni A J Edu. Yan mga kaibigan, makikita natin isang tres, isang two points. At eto Dwight Ramos ang talagang consistent sa mga local natin ever since mga kaibigan. At dito buong game. So yan, nakapunto si June Mar pero talagang yung kalaban ay talagang mainit yung shooting dito sa simula. Kaya kinabahan talaga ako. I'm sure ikaw din mga kaibigan. Lamang ang kalaban matapos ang first, eto second quarter, nagsubok, uh, nagtry itong si Tim Cone ng small ball. Pinakamatangkad niya, sentro niya si Carl Tamayo. Tapos yung kanyang mga sumunod na player na puro mga guard wing na natin. Sila K Q, sila Ramos, pero effective mga kaibigan, nakahabol tayo. Naitabla natin yung laban sa small ball natin dito sa second quarter. Ang ganda ng second quarter natin mga kaibigan, and uh, third and fourth. So dito nagsimula yan mga kaibigan sa small ball natin sa second quarter. So yan, makikita natin si K Q at Tamayo ang uh, pumukol din talaga dito at si Ramos. Yan, makikita natin. At eto, maganda rin yung depensa ni Newsome. At eto, uh, yan, kita natin yung detalye na itabla ng sto- small ball, yung score. Ito, third quarter, June Mar Fajardo naka two points. Ramos, grabe talaga ang kamay nito. Siya ang talaga nag-init kasi off talaga si J B sa game na ito. Lowest output niya ata ito sa Gilas. eight points lang ata ang ating si J B. Uh, medyo napagod din ata. Grabe rin kasi nilaro niya nitong mga nakaraang araw. Talagang persado siya. So ito makikita natin dito, A J Edu. At fourth quarter, tingnan natin yung nangyari dito. Uh, magandang pasa dito kay K Q. Si Japeth nakapuntos. Ito, Oftana finally nakascore din. Yun nga lang mga kaibigan, after nyan, uh, nakaapak. Mukhang alanganin yun makalaro sa susunod na laro. Pero sana okay lang siya. So ito makita natin, sinimplehan lang, sinayawan lang ni Dwight Ramos. Best player natin yan. At eto, uh, si A J Edu, uh, maganda rin na nilaro. fifty-seven sixty-six, hindi makapaniwala ang kalaban. Akala nila makakagulat sila kasi kita natin mga kaibigan, kinabahan din ako eh. Uh, hirap tayo ng first quarter, buti ng second quarter sumubok ng ibang putahe si Coach Tim. Small ball, nakaabot at gumanda ang laro natin. Low scoring mga kaibigan, medyo mababa field goals ng magkabilang koponan at buti nakuha natin ang panalong to. So tingnan natin yung stats ng mga players natin. So yan mga kaibigan, makikita nyo dito, ay sila naka-double figure, si Dwight Ramos talaga. Medyo inalat si J B dito sa laban natin. Malaking, bu- malaking ano rin, yung binigay dito. Ay, six minutes lang pala naglaro si Tamayo. Hindi, hindi siya naglaro ng ano, after nung magandang run niya ng second, ano, second, second quarter. Sayang yun mga kaibigan. Pero at least panalo po tayo. Maraming salamat mga kaibigan and God bless.